Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Siyempre, reaction natin sa mga frontrunner na naglabas ng kanilang bagong photos na naka-swimsuit sila dito sa Miss Universe. Sino kaya ang panalo? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre shoutout muna tayo sa mga makasolid na makamamasam dyan. Shoutout tayo kay syempre Rosel 2016. Andiyan dyan din syempre si Randy Lucas. Hello Randy, kamusta ka? Si Barbet Elizalde. Hi Barbet, kamusta? Yaya Muhammad, Victoria Michael Tanada. Hello, hello, hello sa inyo. Si Ricardo Jr. Quiñosala, maraming maraming salamat. At saka syempre kay Jessar Kilatan na namimiss ko na kasi syempre busy kasi si ano, kaya hindi natin siya maabala para mag-guest sa channel natin. Pero kapag may time, please, Jessar. Bong Masil, hello Bong Masil, kamusta ka? So pag-usapan natin ngayon syempre ang mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Sino ba ang bongga at talagang masasabi nating sexy sa mga frontrunner na lumalahok dito sa Miss Universe Philippines? Etong mga girls na frontrunner na to, meron na silang mga experience mula sa international pageant. So alam na nila kung paano umatake dyan, paano pumose, paano umeksena, at sino nga ba sa kanila talaga yung masasabi nating palaban at masasabi natin na wow, ang bongga niya. Isa na sa mga nakita kong bonggang photos dito ay si Chanel Olive. Yes. Actually, she's a Miss Supranational noong 2017 or 20 ano ba? Nakalimutan ko na. But Olive, isa to sa mga talagang alam ko kung paano talaga gumalaw pagdating sa entablado ng international pageant. Dito sa Miss Universe Philippines, bongga dahil it's a challenge for her. Kasi noon medyo bata-bata pa siya, ngayon ay medyo may edad na siya. May namansin nga sa kanya na sabi gano'n, she look old. Pero para sa akin, no, she look hot, <laughs> di ba? So sexy. Sexy ang posing, talagang very confident the way kung paano siya pumost dito. At masasabi ko, wow, palaban. Ang ganda ng katawan, sobra. Nagustuhan ko yung posing niya dahil sobrang talagang ibinibigay niya yung intense na post. Alam mo yon, yung kita mo dun sa mga photos niya na talagang palaban talaga siya. At ang galing, o, di ba? Chanel Olive, gusto ko yung kanyang eksena na ipinakita. And then, pagdating naman dito kay Taguig, oh my gosh, si Taguig, grabe, ang ganda ng mukha. Panalo, tama yung ibinigay na styling sa kanya, yung makeup, because swimsuit to, so dapat glowy talaga yung hair, yung mga ganun, nakaladlad lang yung hair. At yung makeup niya, sobrang relax ng mukha. Ang ganda ng face, in fairness sa kanya. So, sabi ko, winner. Winner talaga. Parang naalala ko sa kanya si Eileen Leng Damiles. Alam mo yun, yung pag ganung posing. So, parang bumalik siya noong panahon ng 90s. <laughs> Ganon. At eto yung mukha niya. Ang ganda ng ino-offer ng face niya, no? Talagang relax na relax at pretty in fairness. And then, Sultan Kudarat. Oh my God, si Sultan Kudarat. Gusto ko din yung posing niya. Very powerful. <laughs> Oo. Ang ganda, ang linis ng posing. Sobrang talagang, oh my God, saludo ako sa styling. Gusto ko yung pa-long hair niya. Gusto ko yung makeup. Iba yung dating. Hindi mo makukumpara noon. Ay, eto na siya. O, di ba? Eto siya eh. Dati, ganito siya kabongga. Pero ngayon talaga iba yung looks niya. So, ang lakas makalatina. Kaya sabi ko, ay winner. Sultan Kudarat, promise. So, para sa akin, ang ganda ng itsura niya. Ganon. And then, kay Winwyn Marquez. Actually, si Winwyn Marquez, kung titignan mo yung photos niya, she's confident. Yung mga posing niya, yung mga eksena niya, talagang masasabi mo na, uy, in fairness naman kay Winwyn, ang ganda ng ibinibigay na laro dito. At ando doon na maliit lang siya, pero parang pag tinignan mo siya, ang laki-laki niya. Tapos, ang sexy, sobra. Sobrang gusto ko yung katawan niya, sobrang parang walang taba, <laughs> o, di ba? And Ang ganda, ang ganda ng mga posing. Hindi ko lang gusto yung makeup na laban na laban. <laughs> Kasi parang feeling ko, ganito yung ginawa ni Ahtisa nung nakaraang taon na laban na laban yung makeup niya. So, I hope na sana maano nila to. Kasi parang feeling ko, hindi naman kailangan mag-makeup ng todo-todo, lalo na kung naka-swimsuit ka. <laughs> So, oh, ayun lang, medyo na-awkwardan lang ako dun sa makeup. Kasi, mas maganda light makeup and then lalabas mo yung kaseksihan mo. Ganon. Pero bongga ha, bongga siya. So, yon. Isa siya sa mga nakikita ko na talagang very strong kasi yung ipinapakita niya sa photos niya is a power. Di ba? And then, of course, Ahtisa Manalo. Ahtisa Manalo, grabe. Sobrang, kung ikukumpara ko nung nakaraang taon, gigil na gigil siya. Ngayon naman, sobrang relax na relax siya. Simple lang ng mga galawan niya, hindi mo makikita na gigil na gigil. Pero pag tinignan mo yung photos niya, yung kabuuan, masasabi mo, wow, ang ganda. Mula sa mukha hanggang sa katawan. Pati yung mga legs niya, parang ang kinis-kinis, ang perfect, ang glowy. Sobrang ganun yung datingan. Ewan ko kung anong ginawa ni Ahtisa, ba't parang nag-iba siya bigla, <laughs> di ba? So, yon. So, maganda. Ang sexy. Ang sexy nung dating. Sobrang winner. Ang regal. Ang regal ng kaseksihan niya. Hindi daring, pero nandoon na parang, wow, ang sexy. Kung si Winwyn, parang masasabi mo, ang sexy mom. Ganon. Pero ito naman si Ahtisa, masasabi mo, dalagang Pilipina na parang tala sa umaga. Ganon! May ganon, may patala. So, good luck. And Yllana Aduana. Si Yllana Aduana, para sa akin, medyo parang revealing yung dating. <laughs> Sexy. Ayan. Maalindog. Ganon. Panalo. So, yon. Maganda ang katawan ni Yllana Aduana. Hindi ko lang masyado yung gusto, yung reveal siya masyado. And then, hindi ko maintindihan kung bakit laging parang sa mga photos niya ay awkward yung face niya. Hindi ganun ka-relax. Hindi ko alam. Parang ang nakikita ko sa kanya, laban na laban. Laban na laban na parang hindi mo alam kung tama ba yung ginagawa niya o mali. Yung ganon. Yung parang hindi ko alam. Parang kasi ito yung gusto niyang maging ano, ipakita. Ito yung gusto niyang mangyari. Pero parang nawawala siya sa eksena. Ganon. So, hindi ko alam. Pero kung yung katawan ng pag-uusapan natin, may ibubuga yung katawan niya. Sobrang may laban talaga.
Mas gusto ko yung mga eksena niya nung lumalaban siya sa Miss Earth. Dahil yun, nasubaybayan ko siya doon. Sobrang gusto ko ang bawat nilalabas niya doon. Pero dito, parang feeling ko, unti-unti siyang nawawala sa laban at parang may mali sa mga galawan. Hindi ko alam kung ano ito mismo. Pero don't get me wrong guys. Pero yun yung nakikita ko. Parang may mali sa galawan niya. So, I hope na sana mapansin niya to at sana maituwid niya to habang maaga. Sa bagay, malayo pa naman ang preliminary. So, I hope na sana mapag-aralan nila ng husto yung laban nila dito. But for me, it's okay. Yung mga front runner, talagang masasabi mo, very strong, very contender, at lumalabas talaga sila na sila yung malakas. Sila yung aabangan mo kasi ang lakas-lakas talaga ng laban nila. And I hope na sana mas maibigay pa nila yung matinding galaw nila, lalo na sa mga darating na event nila. And looking forward tayo kung ano yung ipapakita nila. Looking forward tayo kung anong atake ang talagang ipapakita nila dito sa competition. And let's see, di ba? So for sure, si Winwin dyan, isa yan sa mga magiging turumpo talaga pagdating sa pasarela. Expected ko na yan. And then, Katrina Llegado, alam natin kung paano to gumalaw. Medyo nakakatakot yan. <laughs> Oo. Diyos ko Lord, iba yan. Intense yan. And then, Ahtisa Manalo, ang isa sa mga aabangan mo din talaga. So, sila Yana and Sultan Kudarat at saka si Chanel, abangan natin kung ano ang eksena nila sa mga susunod nilang laban. Pero ikaw ang tatanungin ko, sa mga nabanggit natin at napag-usapan natin na anim na frontrunner dito sa Miss Universe Philippines, sino sa tingin mo ang kakabog ng todo-todo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo sa akin. So, guys, thank you so much. Na-appreciate ko kayo ng bonggang-bongga. So, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. So, laban lang. So, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.